It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hello mga ka-Vespasyal! Itong mga nakaraang araw ay meron akong naramdaman sa takbo ng aking Vespa. Habang tumatagal na gamit nyo ang inyong pinakamamahal na motor na pinagseselosan ng inyong asawa o girlfriend nyo, ay magiging kabisado nyo na ang takbo nito. Kaya naman kung meron itong problema sa takbo ay madali mo nang mararamdaman na may kakaiba.
Paano masabi?
Habang ako ay nagve-Vespasyal ay naramdaman ko na parang may konting gewang ang aking motor, kahit diretso pa ang aking manibela. Tuwing dumadaan ako sa bukol-bukol na aspalto ay parang dumudulas ang aking gulong sa harapan, pero hindi naman. Mag-aalangan ka bumengking-bengking dahil akala mo ay yung gulong mo ay hindi kumakapit. Hindi ko naman ito naramdaman dati kaya napag-isipan kong tignan. At ito ang aking natuklasan pagkatapos ko iangat ang harapan ng aking Vespa. Kinalog-kalog ko ang aking gulong at naramdaman ko na parang may kumakatok dito.
Para imbestigahan kung may nagaganap bang paranormal, sinadya ito ni Ed Caluag.
Nangyayari yun. Malapit na yung undas.
Tinanggal ko ang gulong at kinalog-kalog ko ulit at lalong narinig ko ang katok. Halos makalog ang aking mga taba sa pagkalog para lang marinig at makita ang sira. At ayun na nga, may sira ang aking Vespa at masisiraan na rin ang ulo ng may-ari. Nag-research ako sa YouTube upang malaman ang ating gagawin sa aking Vespa. Aking natuklasan na kailangan palitan ang needle bearing ng front hub ng motor para hindi ito kumembot-kembot sa daan. Nag-check ako online at nakita ko ito. Kung nakikita nyo tong halaga ay mura na yan kesa dun sa binebentang napakamahal. Masusubukan natin yan dahil ito ay in-order ko na. Hintayin na lang natin. Ang importante lang naman sa akin ay makapag-ride ng walang iniintinding masisira. Stock is good kung baga dahil sa layo ng mga biyahe namin. Nag-order na rin pala ako ng bago para meron tayong extra at mabilis na lang mag-swap kung sakaling kumalog ulit. At bakit nga ba ito kumakalog-kalog? Dahil ito sa mga kondisyon ng daan sa Pilipinas. Dito pa naman sa Pilipinas ay may contest ng bawat probinsya na palakihan ng lubak. Mapapaangat talaga ang puwet mo at mapapangiwi ka sa tindi ng mga kaldag. Nainip ako at baka sakali ay naghanap ako online. Nag-post ako sa Vespa Pilipinas Marketplace at nag-message din ako sa ibang mga kaibigan na baka meron silang binebenta. Eto na nga at meron akong nakuha at may libre pang sapot ng gagamba.
Dubi dubi du, Bidu, bidu.
Dali-dali ako nagpunta sa Shopee para umorder ng impact wrench at thread locker. Mamaya-maya lang ay andito na, makalipas ng ilang segundo. Kung wala kang impact wrench ay siguradong pupulikatin ng mukha mo sa pagtanggal ng mga tornilyo ng rotor disc. Kailangan mo din initan ng blowtorch ang bawat tornilyo para matunaw ang thread lock nito. Dahil nga may mga nakaschedule na ride ay kailangan ko nang gawin ito at binaklas ko na para makapag-Vespasyal na. Habang binabaklas ko ay nakarecord ang camera, ngunit ito ay nag-overheat pala sa sobrang init. Kaya hindi ko na nakunan ang pagtanggal ng rotor disc, sa susunod na lang. Matapos ko palitan ang hub ay wala na akong kalog at kumakatok sa aking Vespa. Tinesting ko ito at abot langit na ang aking ngiti dahil makakapag-banking-banking na naman ako. Kung nakikita nyo itong lumang hub ay meron bearing sa loob. Ang tawag dito ay yung needle bearing. Kung ayaw nyo naman bumili ng buo ay pwede naman palitan ang bearing sa loob. Para ma-check ito, ipasok ang finger sa loob at iatras abante nyo. Kung meron ng play ay siguradong gagastos kayo. Kung ganito ang inyong problema ay dalhin nyo sa suking Vespa shop at hayaan nyo silang magbaklas nito para ang mga mekaniko naman nila ang umuwi sa problemang ito. Pag dumating na ang aking 220mm rotor disc at CNC hub ay magbabaklas na naman ako para subukan naman ang mga apat na palayok na preno. Baka naman mamaya sa sobrang lakas ay mauna pa ako sa motor. Kahit tupat nga lang ang nakalagay sa akin ay kaya ko paendohin at paangatin ang likod dahil sa lakas ng preno. Dito pag nagulat ka ay siguradong mauuna ka sa inyong pupuntahan kaysa sa motor. Antayin natin ang ibang pyesa at sa susunod naman ay usapang preno na. Siguraduhin i-check lagi ang bearing ng inyong mga Vespa harap at likod at baka magaya kayo sa ganito. Wala nang kalog at makakatulog na tayo ng mahimbing sa susunod na kwento ulit. Hanggang dito na lang po at sana hindi rin kumalog-kalog ang sa inyo. At pag kumalog-kalog yan ay siguradong mapapanot kayo. Kaya dahan-dahan lang sa mga lubak para tumagal pa ang Vespa nyo. Hanggang sa muli, ride safe at paalam.